Sarap pa ng ano, ng burger steak nila.
Uwi ka ngayon.
Hanap mo, ano hinahanap na ito?
Ha?
Wala naman siya. Wala kang Stephen na pumunta dito.
Uy.
Uy!
Uy, gago ko, nakakahiya sa kanila. <laughs> Dali mo, isa mo, isa mo. Wala, wala, let. Ang kain ng kain, eh, wala tayong tubig. Kumuha ng tubig. <laughs> Gago, daddy. Oh. Ginagano na lang ako ngayon, oh. <laughs> Isa mo. Ano? Ha? Sasamahan pa kita kung nga nagpapakuha ng tubig. <laughs> Hindi makatayo. <laughs> Ano? Ano yun? Ha?
Tago na ni Stephen, Papa Kul.
<laughs>
Di ba tinago yung Stephen ganon? Tinago. Ngayon gagantay ko hindi lang isa, dalawa.
Oo. Sige, sige, dalawang tsinelas.
Dalawang Stephen.
Ganunin mo kagad si Pain mo, ganon na.
Hindi ako bahala. Kanina ko pinagmamasdan eh.
Kumuha ka mo ng tubig. <laughs>
Saan ba makukuha? Sa CR?
Doon! Hindi, gago.
Hindi ako natatakiya ako eh.
Doon nga, bilisan mo.
Nahihiya nga ako, ma.
Kumuha ng tubig, pahingi mo ng tubig, kamo. Dali mo. Okay, tuturuan pa yan. Apat kamo, apat.
Kaya nga po water ah.
Water pa yan.
Professional dapat na.
<laughs> Hiyang-hiya. <laughs> Hoy, pumunta na ako doon na. Basta sipain mo agad yung tsinelas, ha.
Ma, ako bahala. Basta ano yung magsasign ako sa'yo kapag nakuha ko na.
Ah, sige, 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 sige. Sandali lang. Patapan mo muna. <laughs>
You are so... Sarap pa ng ano, ng burger steak nila.
Uwi ka ngayon. Uwi ka ngayon na nakata. Saan ba kaya pwede itago yan? Ah, may tatago.
Ay, malalaman kasi doon ko tinago sa dati eh.
Ha? Kaya nga.
Ako partner niya dapat.
Paano, paano? Saan, saan? O, sige, dyan na lang. Dyan na lang. Ay, hindi, sa motor mo na lang. Nakasarado yan eh. Doon sa likod, sa likod. Yan, yan, yan. Yan, sa likod. <laughs> Tabunan mo, talaga makikita yan. Tabunan mo sa ilalim. <laughs>
Ito ang matinding ganti.
Ayan, ayan. Sige, pwede na yan.
Hindi niya ito makikita.
<laughs> Ayan, gante, gante.
Kala mo ah.
Ay, baka mamaya may kumuha talaga niyan, gago. <laughs>
Wah.
Ano? Ano?
Nakayapak siya ngayon.
Oo nga.
Dalawang paa.
Pero yari ka. <laughs>
Baka isuklob-suplog mo na naman ako.
Hindi, hindi.
Ayoko na, magwawala ako dito.
Hindi, gago. Tara na, tara na.
Tara ma, baka makalata, bigla tayong nawala.
Hindi, hindi. Tara na. Tara na. Tara na.
Pa, tara pa.
Tara na, tara na. Uy, yung wallet ko. Kunin mo yung wallet ko.
CR na ako eh.
Ah, oh, tara na ah.
CR na ako, nakakaya sa CR dito.
Bisa mo, tara na.
Tara na, uy. Yung wallet ko.
Tara na ba?
Napakatagal mo naman, Daddy. Tara na. Bakit ba? Ano ba yun?
Hinahanap mo? Ano hinahanap na ito?
Tsinelas ko.
Ha?
Wala naman siya. Wala kang Stephen na pumunta dito.
Bilisan mo.
Uy, nakapaka lang kanina pa.
May tsinelas ako.
Tumatanda na talaga si Papa ko, no?
Tsinelas ako.
Oo. Bilisan mo, di. Halika na. Huy. Yung wallet ko, ha? Halika na. Huy.
Uy,
Huy. Gago ko, nakakahiya sa kanila. Nakasisilip pa doon eh. <laughs>
Yung tsinelas ko.
pagpasensya niyo na po, eh, nanggigigil lang po kami.
Ala, di sa bahay ka naman gigil.
Tsinelas ko, tsinelas ko.
<laughs>
Wala naman siya dalang Stephen, saan ka pupunta ba?
Uy, di.
Wala kang dalang Stephen.
Tsinelas ko, pwede bang wala? Gago ba?
Di, nalaglag kanina, nalaglag.
Nalaglag kanina, gago, nakita nyo, kadami-dami nakatingin sa akin.
Eh, pumunta tayo sa Santo Domingo, nakalimutan na doon.
Oo, di.
Santo Domingo, hindi ko makakalimutan yung tsinelas ko.
Nakalimutan mo yun, di. Hindi ka talaga nakatsinelas kanina.
Nakalimutan mo.
May tsinelas ako, may tsinelas ako.
<laughs> Wala kang tsinelas.
Stephen.
Sabi sa'yo wala nga eh.
Magkasing laki na tayo nang nawala yung Stephen.
Oh. <laughs> Third floor ba yung tsinelas niya?
Naka-third floor kasi yun eh. Eh, di mo ito pinaghanap, nakakahiya.
Alam, tinan mo na rito.
Hindi nakakaya yung tsinelas ko.
Di, wala kang tsinelas kanina.
Kinuha ko na lahat ng dumi ng McDo.
Pa, tingnan mo kasi kung baka andun sa mga kumakain na yun sa ilalim.
Oo.
Style mo, nakita ka lang na babae doon.
Oo. <laughs> Di ka na.
Nakakita naman babae, tayo naririnig.
Ano kinuha ko na lahat ng dumi ng McDo.
Eh, ano magagawa ko? Wala nga sa amin.
Ilutaw nyo na.
Wala nga sa akin.
Halika naman, hayaan mo kasi.
Tama to eh.
Alam ko na, gumaganti kayo, ano?
Bahala ka. Uy, hindi ah. Anong gumawin to?
Gumaganti, wala naman kami ginagawa sa iyo eh.
Wala nga.
Wala nga.
Yung tsinelas ko. Yung tsinelas ko nga.
Wala nga sa amin. Ba, ewan ko sa'yo nga.
Gago kayo.
Oh, bahala ka. Si Cherish siguro nagtago nun.
Hindi ba?
Hindi. Si Cherish nga siguro.
Gago kayo, yung tsinelas ko.
Oh. Ba't sa akin ka nakatingin? Wala nga sa akin.
Eh, kayong dalawa lang nilalito, hilig niya gawin yun eh.
Eh, kanina may naglinis kanina doon. Ito si Kuya siguro. Tanungin mo. Ayun o, tanungin mo doon o.
Ay, tanong mo kay kuya. Tanong mo kay kuya.
Tanungin mo, okay, tanungin mo. Oo, lumapit siya kanina yan.
Oo, baka si kuya.
<laughs> Oo, dali mo.
Kuya, kuya.
Isa mo. Isa mo. <laughs> Wala, wala, <laughs> wala, meron daw, meron daw. <laughs> Meron yata, tumango ulit. Ano sabi? Ano? Ano sabi?
Sir, ano, may pinunahan ko na eh.
Ah, <laughs> kaya pala tawa.
Pero wala po ba kayo nakitang ano, tsinelas? Tumango na agad.
Ay, yung gwardiya. Yung gwardiya siguro.
No?
Eh, nagbabantay siya dun eh.
Gago kayo, wala nga daw eh.
Siguro nakita niya yun, di.
Pa, wala naman ka talaga kay Stephen kanina nakita ko yun eh.
Kaya nga, oh.
Wala kang suot.
Gelen, gumaganti ka. Alam mo yung ginawa ko sa isang ano, sa sislingan.
Oh.
Hindi ako gumaganti pa.
Hindi daw
Wala nga
Wala kang
gumaganti, oh.
Oh, nakita mo bang kinuha niya? Oh.
Tingnan mo na, kinuha ko na lahat ng dumi ng McDo.
Eh, ano magagawa natin? Saan nga napunta? Oh, hanapin mo rin.
Ang tsinelas ko.
Alam ko na, di.
Hindi kayo nahihiya.
Hindi. Ba't tayo di naman kami napa? <laughs>
Oh, ako na naman nakanin mo, bubugbugin.
Asa yung tsinelas ko?
Sa akin na naman hinahanap yung Stephen niya.
Eh,
Asa yung tsinelas ko?
di ba kayo nahihiya? <laughs> Di ba kami nakapa?
Kaya eh, dapat siya mahiya, hindi tayo. Oh.
Di, hindi ka ba nahihiya? <laughs> Hindi ka ba nahihiya? <laughs>
Hindi ako naghihiya. Tara na, alam ko na, walang Stephen.
Halika na. Halika na. Oh, wala na.
It's Chana!
Oh, ano?
Asa yung tsinelas ko?
Kanina masayang masaya ka. <laughs>
Wala kayo sa buhay niyo.
Sabi ko sa'yo pa eh, sa una lang masaya yung TDD, tapos bigla kang lulungkot.
Ay, sige. Ano na lang. Ala, ala. Ay, kanina, nagpunta ka pa kasi dun sa Renz Moto Hub.
Suot-suot ko yung tsinelas ko kanina.
Oh. Oh, kaya nga.
Hindi nawawala yon.
Eh, kasi nga, naiwan nga sa daan.
Wala ka naman suot eh.
Oh. <laughs>
Wala kang suot kanina pa.
Di, napansin mo ba? Nung si Lelet dati, di ba? Isa lang yung nawala. <laughs> Isa yung dalawa.
Kaya nga, dalawa pa yung akin.
Karma.
Hindi, na-typean yun. Dalawa yung kinuha.
Nataipan.
<laughs>
Ano pala sa'yo?
Oo. Dalawa yun kasi. Akala siguro original. Oo, pupunta pa. Oh, sisili pa. Tanungin mo kasi doon sa mga nasa lamesa, di.
Ayun na siya, kumakain na yun.
Oh, sige, tanungin mo. Yan mo, silipin mo. Sige. Wala. Di, bagay, di, ganto ka, ganto ka, ganto ka. Katok ka ganon, ganon, katok ka ganon. Tapos saka ka ganon. <laughs> Ayaw pa, ayaw pa.
Ayaw pa.
Ayaw, di. Uy.
Tsinelas ko, uuwi na ako.
Hindi, pag ginawa mo kasi kumatok tas gumanon, ibibigay sa'yo.
Uuwi na ako, uuwi na ako.
Di, ibibigay nga talaga sa'yo yun. Kumatok ka kasi doon.
Ano? Gago kayo, ginagawa niyo akong tanga.
Ni, kinausap nga namin kanina yun, di.
Uwi na ako, eka.
Wala akong pakialam sa'yo.
<laughs> Totoo nga.
Uwi na ako, umuwi ka na ka pa.
Umuwi ka lang ba?
Uwi na ako eh. Pauwi naman na ako.
Dati umuwi ka lang. <laughs> Sige.
Ano kayo?
Ah, akala mo, nagmamalaki na. <laughs> Bahala ka, bahala ka. <laughs> Di, hindi mo na talaga.
Gilid mo yun. Gilid mo yun.
Uy, hindi mo na talaga. Oh, ganda ng ilaw, oh. Baka Renz Moto Hub yan. <laughs> Oh, di ba? Oy, Jerish, ilabas mo na yung tsinelas nun. Ikaw eh.
Ako ni Jerry pa.
O, ikaw yung tago nun eh.
Di, halika, halika.
Bakit? Ano ba?
Halika.
Ah, ano? Ah, <laughs> astig ah.
Tsinelas ko, astig-astig ka dyan.
Okay lang, di okay lang walang tsinelas basta maganda yung bosina saka yung ano, yung ilaw. Oh, oh, di ba? Di ba? <laughs>
Tsinelas ko, wala. Tinago niyo lang yun.
Oh,
Wala akong gagamitin, nakakaya.
okay lang yan.
Tara na, tara na, umuwi na tayo.
Tara, tara, tara.
Umuwi na tayo. Tara na, tara na.
Bahala kayo sa buhay.
Hoy, <laughs> gago ka. <laughs> Ay, gago, iniwan ako. Hoy, gago ka, iniwan ako.
Ay, ba, bahala ka dyan.
<laughs> Hoy, tino mo. Ay, gago, iniwan na talaga ako.